Pumanaw na ang PBA legend na si Samboy Lim sa edad na 61.
Kupo ng San Miguel. Kumambyo pa kaliwa. The floater over Winchester by Samboy.
Ang 9 na beses na PBA champion na si Avelino "Samboy" Lim, na kilala bilang "The Skywalker", ay namatay noong Sabado sa edad na 61,
What a shot by Samboy Lim. Huh? Head and shoulder fake. Nawala bigla yung depensa ni Winchester. And a nice. My.
Yung maganda kanina yan eh.
kinumpirma ng kanyang pamilya sa isang post sa kanyang Facebook page.
Oh, beautiful shake and bake move, huh, by Samboy Lim. At saka yung floater niya.
Nadurog ang ating mga puso. Ang ating mahal na si Samboy ay pumanaw ng matiwasay, the statement read.
Ganda kasi panoorin itong si Samboy pag umiere for his size, for, diba? Yung Yung maganda kanina yan eh.
Napapaligiran si Lim ng mga kamag-anak at kapwa basketball star na kinabibilangan ni Allan Caidic.
Oh, beautiful shake and bake move, huh, by Samboy Lim. At saka yung floater niya.
Mangyaring ipanalangin si Samboy. Kailangan niya ang ating mga panalangin habang inihahandog natin ang kanyang kaluluwa sa mapagmahal na mga bisig ng ating Panginoong Diyos, sulat ng pamilya.
Kasi panoorin itong si Samboy pag umiere for his size, for point advantage for San Miguel, the Dragon against Racela. Ayun na naman yung
Heaven
Kakainin niyang buhay.
cambio.
gained an angel
Oo!
Kakainin niyang buhay ang depensa ni Olsen Racela.
just in time for Christmas. We love you, Samboy. Thank you for loving all of us unconditionally.
Racela, no lateral movement to stop Samboy Lim.
No more pain or suffering.
And of course, Samboy Lim has the size. He can jump all over Olsen Racela.
Goodbye for now. You will be in our hearts forever, dagdag pa nila.
But again, that crossover by Samboy.
Oo.
Naglaro si Lim sa PBA sa pagitan ng taong 1986 at taong 1997, karamihan sa San Miguel Beermen, na nanalo ng 9 na kampyonato habang kasama ang koponan.
At kagaya ng ginawa niya kay Winchester, a shake and bake move, biglang nawala ang depensa ni Olsen Racela. Samboy Lim back in his element, so to speak.
Point advantage for San Miguel, the Dragon against Racela.
Habang kasama ang pambansang koponan ng Pilipinas, nanalo rin
Ayun na naman yung cambio.
Kakainin niyang buhay.
si Lim ng 2
Oo!
Kakainin niyang buhay ang depensa ni Olsen Racela.
gintong medalya sa Southeast Asian Games noong 1983 at 1985, gayon din ang 2 medalya sa Asian Games, isang tanso noong 1986 at isang pilak noong 1990, na siyang pinakamagandang resulta para sa bansa.
Racela, no lateral movement to stop Samboy Lim. And of course, Samboy Lim has the size. He can jump all over Olsen Racela. But again, that crossover by Samboy. At kagaya ng ginawa niya kay Winchester, a shake and bake move, biglang nawala ang depensa ni Olsen Racela.
Hanggang sa gintong medalya nito sa 19th Asian Games noong Oktubre. Hito at panoorin po natin ang mga dekalibreng galaw ni Samboy Lim, ang nag-iisang tinaguriang Skywalker
Samboy Lim back in his element, so to speak.
Point advantage for San Miguel, the Dragon against Racela.
pagdating sa larong basketball sa ating bansa.
At kakainin niyang buhay.
Ayun na naman yung cambio. Oo!
Kakainin niyang buhay ang depensa ni Olsen Racela. Racela, no lateral movement to stop Samboy Lim. And of course, Samboy Lim has the size. He can jump all over Olsen Racela. But again, that crossover by Samboy.
Oo.
At kagaya ng ginawa niya kay Winchester, a shake and bake move, biglang nawala ang depensa ni Olsen Racela. Samboy Lim back in his element, so to speak.
Muntik nang mawala sa pwesto itong si Babilonia. Alvarez against Racela. Lamang sila ng 10 puntos yan po ang San Miguel Beer. Samboy.
Ito na, isolation.
Hindi niya magawa yung crossover pa kaliwa. So he takes the fadeaway. Yes, Samboy Lim. He's on fire.
Well, a lot of the locals of San Miguel Beer playing heads up.
Samboy, 11 points this quarter para sa San Miguel. They're on
Partner, really the formula on how to win basketball games here. Sila nagdadasal at this stage because this game is still not on ice.
<laughs> Asaytono.
Over Codiñera. Wala. At dinukot ni
At nakuha pa ng San Miguel Beer, ha?
oh, nakuha pa ng San Miguel. The breaks going.
Ayan ang tinatawag natin ng breaks. Yes, exactly.
Ito, Samboy naman. Dumo-double team na sila kay Samboy. Pumunta sa kanan. Lumeyabo! Ho! Ho! Yes!
And Samboy Lim is down on the floor. He's down on the floor. His teammates are checking if he's all right, and he is all right. He gets up.
Yes.
Samboy Lim. Ayan ang tinatawag natin na splitting the double team. At ang ginawa niyan, instead of going in between, he went to the right. That's his favorite side. At kulang na naman ang help defense ng Pure Foods. Too late to react on the penetration.
Limang personal fouls itong si Winchester. Yun ang nadampot. Lamang ng Pure ng San Miguel ay 11. Merong timeout ng Pure Foods Corned Beef. Kami po ni Quinito ay magbabalik.
Oo nga eh.
Ito si Samboy. Si Ravena. Masakit daw ang ngipin nitong si Ravena kanina eh. Iniwan ni Samboy si Ravena.
Hindi lang siguro ang ipin ni Ravena ang sasakit, kundi ang ulo din.
Oo eh.
Team trying to stop Samboy Lim.
Samboy Lim, 18 points, 11 in the third quarter. Ito.
Yes. At walang tumulong sa weak side. Ha? Weak side rebounding ng San Miguel Beer.
Ooh. Foul on Winchester. Matatawag doon.
Ayan na pwede siguro natin masabing hustle play ni Samboy Lim. Panoorin po natin, yes.
Nawalan siya ng bola dyan. Makukuha niya pang pabalik yan. <laughs> Makakatira pa at mapafoul.
Partner, tatlong kalaban niyang taga Pure Foods, ha?
<laughs> Nag-iisa siyang pula doon.
Yes!
Matindi ha.
And he was still able to get the shot off. Samboy Lim. Ba, ang kontrata nito mag-expire na this year.
Oh, nabanggit mo yan kanina sa calling eh.
<laughs>
<laughs> Yung mga players na pa-expire ang kontrata. Of course, on the end of Pure Foods, Patrimonio and all, yung natatamaan doon ah.
Well, there was an attempt to full court press San Miguel Beer at natawagan ng foul.
Samboy. Foul.
Si Racela siguro. Ah, si Evangelista natawagan.
Oh, Ray Evangelista. Number 4 on Evangelista and only the first team foul for Pure Foods. 10 minutes and 2 seconds dito sa fourth quarter. San Miguel Beer 72, Pure Foods Corned Beef 62. Art de la Cruz going to Frankie Lim. To the other Lim. Now it's Winchester covering Samboy. Yung cambio na naman pakaliwa. Dumukot pa! <laughs>
Wala ka na masasabi doon. <laughs> Ano bang klaseng tira yon? At pumasok pa.
Pinadaanan sa ilalim ng braso nitong si Winchester eh.
<laughs> Oh, some open space.
Here is Samboy.
Shooting over Winchester. Wala pero sa kanya yung bola.
At nakuha pa niya.
Oh boy!
Nasaan yung box out? The vaunted rebounding power of Purefoods is crumbling in the face of the explosion sparked by Samboy Lim.
Samboy has 26 points, 10 in this quarter.
Some open space.
Here is Samboy. Shooting over Winchester. Wala pero sa kanya yung bola.
At nakuha pa niya.
Oh boy!
Nasaan yung box out? The vaunted rebounding power of Purefoods is crumbling in the face of the explosion sparked by Samboy Lim.
Samboy has 26 points, 10 in this quarter.